18 ka miyembro sa Milisyang Bayan nakadawat og tabang pinansyal gikan sa Department of Social Welfare and Development Region 7 nga gipahigayon sa Headquarters 11 IB, Barangay Salag, Siaton, Negros Oriental kaniadtong Mayo 9, 2024. Balor 90 mil pesos ang kantidad nga nadawat sa mga kanhing mga milisyang bayan nga sakop sa nabungkag nga Southeast Front. Sumala gikan kay Sir Helton V. Edrial, ang Provincial Social Welfare and Development Department Head.
Ang kaning inyong nadawat nga tig 5 mil, no, gikan siya sa national. And hopefully lagi no nga you will be creative and resourceful enough nga mapalambo nato ang hinabang. This is not just, di na dyan nag-undang hinabang, but there are also programs or activities ang government na ato pag-ibubo pa ninyo.
Ingon usab sa ni Lieutenant Colonel Michael C. Aquino, Battalion Commander sa 11 IB, nga usa kini ka pamaagi nga seryoso ang gobyerno sa pagtabang sa mga miyembro sa mga milisyang bayan ug New People's Army alang sa ilang pagbag-ong kinabuhi. Dugang pa ni Lieutenant Colonel Aquino nga iyang giagni og usab sa mga nabahin pang mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga magsumiter na sa ilang kaugalingon ngadto sa mga otoridad alang sa ilang kahilwayan ug mamuyong malinawon.
Sana yung pang natitira, armado, dyan sa may Santa Catalina. Hingi kami ulit ng tulong sa inyo para mahikayat sila na tuluyan ng bumaba para maranasan kung ano yung itong buhay na mapayapa.
Dako pod ang pasalamat sa mga nakadawat nga mga milisyang bayan ug ilahang gipanawagan ang ilang mga kauban nga naa pa sa walhong kalihukan nga manaog na og mog-surrender na sa gobyerno alang sa ilang kagawasan. Gikan diri sa Barangay Salag, Siaton, Negros Oriental, alang sa Kamatuoran ngadto sa Kalinaw, Talia Mendoza, nagabalita.